Bago tayo manalangin, huminto sandali kasama ko at buksan ang iyong puso upang pakinggan ang salita ng Diyos. Maraming beses, nang hindi natin namamalayan, pinapayagan natin ang ating mga mata na pumutok sa mga bagay na hindi tayo inilalapit sa Panginoon. Napakadaling madistract ng mga sakit na dinadala natin, ng mga kabiguang nagmarka sa atin, ng mga takot na sumusubok agawin ang ating kapayapaan, kahit na ng mga pansamantalang kasiyahan at tagumpay sa mundong ito. Napansin mo ba kung paano natin nawawalan ng pag-asa kapag masyado tayong kumututok sa sakit? At kag masyado tayong nakatuon sa mga kasiyahan, nauwi tayo sa paglayo sa tunay na landas. Ang katotohanan ay ang lahat ng ating pinagtutuunan ng pansin na matagal ay nagsisimulang hubugin ang puso. Kaya't ngayong gusto kitang anyayahan na magmuni-muni, nasaan ang iyong mga mata? Ano ang iyong pinagtutuunan ng pansin? Sa mga alalahaning tila walang katapusan. Sa mga pagkakamaling nagawa mo na. Sa mga paghahambing na madalas lamang nagpapabigat sa kaluluwa. O ang iyong mga mata ba ay nakatuon kay Jesus, ang tanging makakapagbago ng iyong buhay mula sa loob palabas? Pinapaalalahanan tayo ng salita ng Diyos sa Hebreo labindalawa, talata dalawa, na dapat nating itutok ang ating mga mata kay Jesus, ang may akda at tagapagtapos ng ating pananampalataya. Ibig sabihin, siya ang nagsimula ng gawain sa atin at siya rin ang magtatapos nito. Hinarap niya ang krus, tiniis ang kahihiyan, nagtagumpay sa kamatayan, at ngayon ay nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Walang nangyari ng aksidente, lahat ay dahil sa pag-ibig. At kung tiniis niya ang lahat ng ito upang magkaroon ka ng buhay, wala namang saysay na mamuhay na nakatuon lamang sa pansamantala. Kailangang ituon ang tingin sa walang hanggan. Lahat sa mundong ito ay lilipas, mga sakit, akot, ukso, at kahit mga tagumpay. Ngunit si Kristo ay mananatili magpakailanman. Siya lamang ang karapat-dapat na maging sentro ng iyong atensyon, iyong pagsamba, at iyong puso. Kapag itinutuon mo ang iyong mga mata kay Jesus, nagkakaroon ng direksyon ang buhay. Ngunit kapag nawala ang iyong tingin, dumadaloy ang kalituhan, tumataas ang pagkabalisa, at nagiging magulo ang kaluluwa. Kaya't higit pa sa paminsang pagtingin sa Kanya, kinakailangang ihanay ang buong buhay patungo kay Kristo. Ito ay isang panawagan na paigtingin ang kagutuman para sa Diyos, hanapin ang Kanyang presensya na parang wala nang ibang mahalaga, dahil sa huli, wala nang higit na mahalaga kaysa sa pagiging malapit kay Jesus. Inapaalalahanan tayo ni Jesus sa Mateo labing-anim na, talata dalawampu't apat, "Kung sinuman ang nais sumunod sa akin, ipagkaila niya ang kanyang sarili, buhatin ang kanyang krus at sumunod sa akin."
Ito ay mga salita na hindi lahat ay magugustuhan, ngunit nagdadala ng katotohanang naglaya. Ang pagsunod kay Jesus ay nangangailangan ng pagtanggi sa sarili. Nangangailangan ito ng pagsuko sa sariling kalooban upang maghari ang kalooban ng Diyos. Ang pagbuhat sa krus ay hindi lamang nangangahulugang pasanin ang kahirapan, kundi tanggapin ang landas ng pagsusuko, sakripisyo, at pagtitiis. Ang krus ay hindi kailanman naging simbolo ng kaginhawahan, ngunit sa pamamagitan nito, naging realidad ang buhay na walang hanggan. Ito ay kumakatawan sa sakit, ngunit kumakatawan din sa tagumpay. Kumakatawan sa kamatayan, ngunit kumakatawan din sa kaligtasan. Kumakatawan sa pagtanggi, ngunit ipinapakita rin ang kasaganaan ng pag-ibig ng Diyos. At narito ang tanong na hindi maaaring balewalain: handa ka bang buhatin ang iyong krus dahil sa pagmamahal kay Kristo? Handang talikuran ang pansamantalang kasiyahan upang yakapin ang walang hanggang kayamanan? Handang paliitin ang iyong ego upang ganap na manahan ang Espiritu ni Kristo sa iyo? Ang pagsunod kay Jesus ay may kabayaran, ngunit mas mahal ang hindi siya sundin. Inaakit tayo ng mundo sa pamamagitan ng mga tagumpay, itsura, at ilusyon ng kapangyarihan, ngunit lahat ng ito ay may takdang panahon. Sinasabi ng salita sa Isa Timoteo apat, talata walo na may halaga ang pisikal na ehersisyo, ngunit ang kabanalan, o ang buhay sa debosyon sa Diyos, ay kapaki-pakinabang sa lahat ng bagay dahil nagdadala ito ng mga pangako, hindi lamang para sa buhay na ito kundi pati na rin sa darating. Ipinapaalala nito sa atin na ang ating itinayo sa Diyos ay hindi mawawala. Sa bawat panalangin, bawat pagtanggi, bawat pagpili na sumunod, tayo ay nagtatayo ng isang bagay na walang hanggan. Kaya, kung pagod ang iyong puso ngayon, tila mahina ang iyong pananampalataya, at pakiramdam mo'y nawawala ka sa mga pagkakadistract ng mundong ito, ituon ang iyong tingin kay Jesus. Siya ang nagsimula ng mabuting gawain sa iyo, at siya rin ang magtatapos nito. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging matatag. Hindi ito tungkol sa hindi kailanman pagbagsak, kundi tungkol sa palaging pagbangon na nakatuon sa isa na hindi kailanman nabibigo. Gusto kitang anyayahan ngayon sa isang pagsasanay ng pagsusuko. Isara ang iyong mga mata sandali at isipin kung ano ang pinakamadistract sa iyong isipan. Ilagay ito sa harap ng Panginoon. Sabihin ng mahina o sa isip, "Jesus, pinipili kong ituon ang aking mga mata sa iyo. Ayokong mabuhay na nakatingin sa mga bagay na naglalayo sa akin mula sa iyong presensya. Ngayon, ibinabalik ko ang aking buhay sa iyong direksyon."
Ipagdasal ito ng taos puso. Tutulungan ka ng banal na Espiritu na manatiling matatag at ihanay ang iyong mga hakbang sa kay Kristo. At kung ang mensaheng ito ay nakapagpakilos sa iyong puso, nais kong humiling ng isang bagay: mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video na ito, iwan ang komento kung ano ang sinabi ng Diyos sa iyo, at ibahagi ito sa isang taong kailangan ng paalala na sa Jesus lamang natin natatagpuan ang tunay na buhay. Sama-sama, magdadala tayo ng pag-asa at panalangin sa marami pang tao. Ang pagsunod kay Jesus ay isang landas ng araw-araw na pagsusuko. Hindi sapat na kilalanin lang na siya ang Panginoon, kailangan nating mamuhay ayon sa katotohanang iyon. Bawat umaga, tayo ay iniimbitahan na ipagkaila ang ating sarili at maglakad na bitbit ang ating krus. At narito ang isang mahalagang pagninilay: ano ang ibig sabihin, sa praktika, ng ipagkaila ang sarili? Ibig sabihin ay talikuran ang kayabangan na nagpipilit na kontrolin, talikuran ang kagustuhan na laging tama, at piliing magpatawad kapag mas madali ang sama ng loob. Ang ipagkaila ang sarili ay magsabi ng hindi sa kasalanan na kaakit-akit ngunit nagbubusabos, at magsabi ng sa kabanalan na naglaya. Ang desisyong ito ay hindi nangyayari isang beses lang sa buhay, kundi araw-araw, sa bawat pagpili. Sa katahimikan ng mga desisyon ng puso, ipinapakita natin kanino talaga tayo kabilang. Ang krus na tinatawag tayong buhatin ni Jesus ay hindi magaan, ngunit ito ay may layunin. Ang pagbubuhat ng krus ay hindi paghahanap ng pagdurusa, kundi pagiging handang tiisin ang anumang kinakailangan dahil sa pag-ibig kay Kristo. Maaring ito ay pagbibigay ng kritisismo dahil sa iyong pananampalataya, maaring pagsuko sa isang tila mas madaling daan, maaring pagsabi ng hindi sa isang bagay na maaring magdala ng pansamantalang kasiyahan ngunit magnanakaw ng iyong pakikipaglapit sa Diyos. At kahit na masakit, sa krus natin natatagpuan ang buhay. Pinapaalalahanan tayo ng krus na walang tagumpay ng walang pagsuko, walang pagkabuhay na mag-uli ng walang kamatayan, walang kaluwalhatian ng walang sakripisyo. Kaya't ang tawag ni Jesus ay hindi para sa mababaw na Kristyanismo, kundi para sa tunay na buhay ng disipulado. At dito maraming naliligaw, dahil inihahalo nila ang relihiyosidad sa tunay na pananampalataya. Ang mabuhay lamang sa panlabas, pagsunod sa panlabas na kaugalian, pag-ulit ng mga nakaraang salita, ay hindi nagbabago. Ang nagbabago ay ang pusong lubos na sumuko sa Diyos. Inaalalahanan tayo ni Apostol Pablo sa Isa Timoteo apat, bersikulo walo, na ang kabanalan, o ang buhay na inilalaan sa Diyos, ay kapaki-pakinabang sa lahat ng bagay. Inahahalagahan ng mundo ang lakas ng katawan, tagumpay sa pananalapi, at pagkilala sa lipunan, ngunit wala sa mga ito ang nagtatagal sa kawalang hanggan.
Ang nananatili ay ang karakter na hinubog ng banal na espiritu, ang buhay na banal, ang pusong pinipiling sumunod kahit walang nakatingin. Marami ang humahabol sa mga tagumpay na sumisikat lamang pansamantala, ngunit alam ng tunay na disipulo na ang kanyang pinakadakilang kayamanan ay kay Kristo. Ito ang kaibahan ng pamumuhay ayon sa kaginhawaan at pamumuhay ayon sa paninindigan. Ang kaginhawaan ay sumusunod sa karamihan, ngunit ang paninindigan ay sumusunod sa krus. Ang kaginhawaan ay sumusunod kapag madali, ngunit ang paninindigan ay nananatiling matatag kahit mahirap. At ito mismo ang nagpapakita kung sino tayo sa harap ng Diyos. Marahil nagtatanong ka, paano mamuhay ng ganito sa isang mundong puno ng pagkagulo? Ang sagot ay pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi tinatanggihan ang katotohanan, ngunit ipinapahayag na mas dakila ang Diyos kaysa rito. Ang pananampalataya ay hindi pinipikit ang mata sa mga problema, kundi binubuksan ang mata sa kapangyarihan ng Panginoon. Maaring sabihin ng realidad na walang paraan palabas, ngunit ipinapahayag ng pananampalataya na si Jesus ang daan. Maaring ipakita ng realidad ang kahinaan, ngunit pinapaalala ng pananampalataya na ang kapangyarihan ng Diyos ay pinapahusay sa kahinaan. At sa puntong ito, kailangan nating tandaan, hindi tayo naglalakad ayon sa nakikita, kundi ayon sa pananampalataya. Ang pananampalataya ang sumusuporta kapag tila gumuho na ang lahat. Ang pananampalataya ang nagpapanatili sa atin na nakatayo kapag dumarating ang mga bagyo. Ang pananampalataya ang nagbibigay ng pag-asa kapag tila walang kulay ang paligid. Ngunit ang pananampalatayang ito ay hindi lumalago ng mag-isa, pinapalakas ito ng panalangin. Ang panalangin ang hininga ng espiritual na buhay. Tulad ng hindi mabubuhay ang katawan ng walang paghinga, hindi mabubuhay ang Kristiyano ng walang panalangin. Tinuturuan tayo ng Biblia na manalangin ng walang tigil, at hindi ito nangangahulugang paulit-ulit na pagsasabi ng mga salita buong araw, kundi ang mamuhay sa patuloy na pakikipag-isa sa Diyos. Ang panalangin ay hindi lamang humihingi, ito ay pag-ayon sa puso ng Ama. Ito ay pagbubukas ng kaluluwa sa harap ng Siya na sumusuporta sa atin, pagtuklas ng kapahingahan sa mga bisig ng Panginoon. Ang panalangin ay nagpapatibay kapag sinusubukan ng panghihina na mangibabaw, nagbibigay ng kapayapaan kapag sumisigaw ang pagkabalisa, at nagpapalapit sa atin sa Diyos na hindi tayo iniiwan kailanman. Ang pusong nananalangin ay pusong nananatiling matatag. Kaya kung ang iyong pananampalataya ay tila mahina, kung mabigat ang mga laban, kung nararamdaman mong malapit ka ng sumuko, lumapit ka sa panalangin.
Gawin itong iyong kanlungan, iyong pang-araw-araw na pagkain, at iyong pinagkukunan ng lakas. Sa lihim na lugar na ito, na-renew, pinapakalma, at pinapalakas ng Diyos. Kapag itinutok mo ang iyong mga mata kay Jesus, itinanggi ang sarili, pinili ang krus, at pinili ang pamumuhay sa panalangin, matutuklasan mo na hindi ka nag-iisa. Ang kanyang presensya ay nagiging patuloy na kasama mo, ang iyong suporta sa mabuti at masamang araw. At sa bawat hakbang ng pagsunod na iyong ginagawa, nasasaksi ang langit sa iyong pananampalataya. Ito ang tawag, isang tunay, lubos at malalim na buhay. Hindi lamang hisura, kundi kakanyahan. Hindi lamang kaugalian, kundi relasyon. Hindi lamang relihiyosidad, kundi buhay at naglalagablab na pananampalataya. Napansin mo ba na ang paglakad kay Kristo ay hindi isang karera ng bilis, kundi isang paglalakbay ng pagtitiyaga? Hindi kailanman ipinangako ni Jesus na magiging madali, ngunit tiniyak niya na magiging kasama natin sa bawat hakbang. Ang araw-araw na pagbubuhat ng krus ay hindi nangangahulugang mabuhay sa kalungkutan, kundi naunawaan na ang pagsunod kay Kristo ay pagbili ng makitid na landas ng pagsunod, kahit na mas madaling tila ang mga shortcut. Marami ang nagnanais ng tagumpay ng walang pakikibaka, koona ng walang krus, ngunit ipinapakita ng Ebanghelyo na ang tunay na disipulo ay hinuhubog sa daan ng sakripisyo. Marahil ang iyong krus ngayon ay karamdaman, sigalot sa pamilya, o panloob na pakikibaka, at sinusubukang bumulong ng kaaway na hindi mo kakayanin. Ngunit alalahanin si Jesus sa Getsemani nang sinabi niya, "Kung maaari, iligtas mo sa akin ang pananalitang ito, gayunpaman, maganap ang iyong kalooban." Hindi siya umatras. Nagpatuloy siya hanggang wakas sapagkat alam niya na pagkatapos ng krus ay darating ang tagumpay. Gayon din, ang iyong pagtitiyaga kay Kristo ay magbubukas ng mga daan na hindi mo pa naiisip. Ang bigat ngayon ay maaring maging patotoo bukas. Ang krus na iyong binubuhat, kapag sinusuportahan ng pananampalataya, ay nagiging liwanag sa iba. Sinabi ni Jesus, "Kung sino man ang nagnanais na sumunod sa akin, itanggi ang sarili, buhatin ang kanyang krus, at sumunod sa akin." Hindi lamang siya tumawag na maniwala, kundi mamuhay ng pananampalatayang nagtitiwala at nananatiling matatag. At kapag dumating ang pagdududa, tandaan, hindi sa iyong lakas, kundi sa kanyang biyaya. Siya ang nagpapabago ng iyong pag-asa at nagpapatibay ng iyong puso. Isang araw, bawat luha ay mapupunasan, at ang korona ng buhay ay ibibigay sa mga nanatiling tapat. Kaya huwag panghinaan ng loob.
Ituon ang iyong mga mata kay Jesus. Kapag tila hindi na matiis ang bigat, tandaan na ninais na niya ang krus para sa iyo. Ang iyong tagumpay ay hindi nakadepende sa mga pangyayari, kundi sa Kanya na naglalakad sa iyong tabi. Isang araw, magiging malinaw ang lahat, at hanggang sa oras na iyon, magpatuloy na may pananampalataya at tapang, sapagkat pinapalakas ng Diyos ang iyong mga hakbang. At kung ang mensaheng ito ay nakarating sa iyong puso, ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig. Mag-subscribe sa aming channel, i-like, magkomento, at ipakalat ang salita, upang mas maraming buhay ang mapalakas sa presensya ng Diyos. Amen.